Hi! Pawis, oh. Pawis. Ah, sobrang pawis. Malima lang eh, para hindi mapagod.
Lima lima lang.
Diba?
Ay, mangkol.
Kung anong gusto ni Uncle, yan sundin ko.
Bago lang kasi si Bay.
Talo yan, mahulog cellphone ko tapos. Talaga. Laglag yung cellphone nila.
Ano yan? Palitan mo, Bay.
Hmm?
Palitan mo, palitan mo.
Cellphone. Uy. Nawala na.
Ha?
Nawala.
Halata naman gumalaw eh.
Ha? Saan?
Ikaw pa, Bay.
Saan na?
Gagalit ka yun oh.
<laughs>
Wala ba kayo mga kamukha? Abs na ako, Bay oh.
Ha? Taba ka pala ko, no?
Taba nga ako. Ikaw?
Ito sa abs ko.
Ha?
Pakita ko yung abs ko.
Ay.
Oh, Boy Ungas. Boy Bagsik, ito.
Nakikita ka sa camera dun oh.
Ito. Oh.
<laughs> No, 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 no.
Boy Bagsik. Mayabang ka sa boxing. Dito tayo, boxing tayo. Si ano, si Boy Bagsik.
Oo.
Tiga si Boy Tato. Nahamon kita. Boxing tayo. Hmm?
Boy Angkol.
Si Boy Tato. Dito lang ako, nakatira sa Bulacan. Punta ka dito, dayo ka. Si Boy Tato, oh. Ito lang ginagawa namin. Magbubuhat lang kami ng litong bangus.
Boy Tato, taga Bulacan yan?
Hindi, taga ano yan? Cavite.
Cavite daw. Cavite pala.
Cavite yan.
Cavite.
Kaya ng cellphone mo dyan.
Ha? Ito lang gagawin namin, no? Oh. Diba? Budigan.
Oh.
Budigan.
No, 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 no.
Laki siya, no? Yung kamao ni Boy Tato, maano lang yan. Parang wala.
Tama, kasi Majimbo kasi to. Si Majim Libag.
Idol kita, Boy Tato.
Boy, tato.
Idol, idol kita. Galing.
Tatalunin ka ni Boy Angkol.
Ang galing mo mag-boxing. Pero, kahit magaling ka, subukan kita kung kaya mo kita. Diba? Kung hindi kaya, hindi naman mag-surrender, di ba? No?
Oo nga.
Surrender. Tama, oo, okay na. Pero, sa totoo lang, taga Mindanao to. Taga GenSan.
पछि सबै हाँस्नुहुन्छ अनि फेरि म हाँस्छु होइन, दोहोरी चल्छ क्या।
Kapitbahay ko si Manny Pacquiao. Kapitbahay ko si Manny Pacquiao.
Oo. Go Marikina to. Taga Marikina. Pinsan ko, Go Marikina.
कुरो खास त्यो हो क्या।
Pero yung edit ko, Pateros lang to. <laughs> Hasa-hasa.
Boy Tato talaga, magaling yan. Nako. Hamunin ko pa si ano, si Boy Ungas. Kasi ano yan?
Baka yung malaglag yan, mawala yung cellphone dyan.
Ha?
Cellphone mo ba, mawala. Daanan yan dyan. Mawala yan.
No, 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 no.
Yawa.
No, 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 no.
Oh.
Opa. Sorry, Boy Tato, joke lang yan. Joke lang yun, mga ano, Boy Tato.
Hamon ko si Boy Amag.
Kahit sino, walang makatalo sa'yo. Ang galing-galing mo mag-boxing.
Boy Amag. Laki yan dyan. Ang pangalan mo? Uncle. Kaya ikaw, Boy Amag. Yung tinapay mo, may amag pa.
Ano si Boy Tapang.
Boy Tapang. Marami ka na naging sota.
Mga maganda pa.
Dapat tirahin mo naman si Inday. Hindi ko matapang ka. Inday ng Piyos na. Maitim na babae. May bukol sa tumbong.
Malapit na matapos yung ginagawa namin mga kabay ko. Ano kami? Boy Tato, joke lang yun ha. Huwag maniwala sa akin. Tawanan lang ba? Para mawala yung pagod namin, Boy Tato. So gusto ko talaga mag-boxing, Boy Tato. Sana maturuan mo ako. Sana maturuan mo ako, Boy Tato. Joke lang yun ha. Pero sa totoo lang, Boy Tato, gusto kong matutong mag-boxing.
Joke lang yun.
Dapat turuan mo naman ako eh. Para tayo magsama sa mga vlog mo.
Boy Amag, hinahamon kita. Tinapay, Boy Amag.
Makipalo ko sa YouTube channel, Uncle. Ayaw cool. Bata pa ko cool.
Opo. YouTube channel ko, Uncle Yawa. Subscribe na lang ako ha. Subscribe. Uncle Yawa. Subscribe na lang ako.
Mahirap talaga pag bago lang. Bago lang kasi ako eh.
Na lang. Ilang piraso na lang. Wala na, may 30 na. 30 na lang piraso. Malapit na. Malapit matapos. Ano lang, ilang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 na lang. Kasi yung iba na yan, sa ano na yan. Sa dalawang, pangalawang bagsak. Dalawa kasi yung bagsak kami ngayon, dalawa. Kahit pagod pero enjoy pa rin.
17 na lang.
Ha?
17.
17? Yun o. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18?
Ay, may dalawa pala dun. 18. Oh, 18.
May 10 na yan.
Oh.
Sa kabila yan, 10.
Doon yung sa kabila.
Gabi na dyan. Wala pala karton.
Wala.
May karton wala.
Wala, bangus lang yan.
Tsaka yung ano, monsitos.
Doon yung sa kabila. Kaya ano?
Ito yung monsitos.
Oh, lahat yan. Doon yung si ano, Jen.
Pagbalik na lang pala natin.
Balik na lang yan.
Balik na lang. Pagbalik na lang. <laughs> May isa pa. Sa pang-deliver.
Diba? Alas 11:19.
Ayos.
Buisit ka, Boy Amag. Mga tininda mo tinapay, binili ko pa. Pandesal, may amag.
Oo, mura. Bawal yan. Sa YouTube yun eh.
Buisit lang, wala naman sinabi mo.
Oo.
Mure.
Wala namang Boy Amag na YouTube ah.
Meron.
Meron ba?
Meron na, ginawa na rin yung kalaban ni Boy Angkol.
<laughs>
<laughs> Tingnan niyo ito sa Payatas. Nagbenta siya ng tinapay na may amag.
Last. Last na to mga kabikers.
Last na.
Natapos din. Sa isang bagsak. May isang bagsak pa. Last.
Fishing, sabi ko sa Biyernes eh. Kasi nung Sabado, ilan ang order mong hindi ko na-dispose niyan? 30 ata.
Bangos po?
Oo, yan, yung ganyan, 30. 30, eh 200, eh, dapat 170 benta sa akin. Ayos, wala magagawa. Ay, kuya, kuya. Ayos. Kuya, salamat ah.
Aliyo. Ay. Tapos na. Okay. May isang bagsak pa oh.
Tali mo ba?
Isang bagsak pa. Ayos ba, Col? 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 Okay ba?
Oo.
Ayos?
Opo.
Masaya lang tayo kahit pagod oh.
Oo.
Pawis-pawisan ng marami. Masaya lang. Masaya lang tayo sa buhay natin. Kontento na tayo ng ganito tayo. Okay, bye-bye. Tsaka pupunta muna kami sa kabilang customer sa Valenzuela din. Sige, bye-bye.